Ang mga loose at high-powered firearms ay formal na isinuko sa first Mechanized Infantry Battalion sa Guindulungan, Maguindanao del Sur kahapon. Kabilang sa mga isinukong armas ay isang sixty millimeter mortar at pitong iba pang matataas na kagamitang pandigma. Ipresenta ito ni first Mechanized Battalion Commander Lieutenant Colonel Robert Betita kay six oh first Brigade Commander Brigadier General Edgar Catu sa ginanap na turnover ceremony. Saksi sa aktibidad si Guindulungan Mayor Gajali Midtimbang, mga town councilors, barangay chairman, P N P at iba pang stakeholders. Ang aktibidad ay bahagi ng patuloy na kampanya ng militar sa ilalim ng Small Arms and Light Weapons o S A L W Management Program na naglalayong palakasin ang kapayapaan, seguridad at kaayusan sa pamamagitan ng boluntaryong pagsuko ng mga armas at paghimok sa mga mamamayan na makiisa sa legal at mapayapang pamumuhay. Ang boluntaryong pagsuko ng mga armas ay hindi lamang pagpapakita ng kooperasyon, kundi pati na ang hangarin ng mga residente na makamit ang gunless society, ayon kay General Catu. Pinuri naman ito ni Western Mindanao Command at sixth Infantry Division Commander Major General Donald Gumiran at patuloy na hinihikayat ang iba pa na makipagtulungan sa S A L W Management Program ng pamahalaan na nagbibigay daan sa mga residente na maging aktibong katuwang sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan. Nitong nakalipas na linggo lang, labindalawang mga armas din ang isinuko ng mga residente mula naman sa mga barangay ng Talitay sa Maguindanao del Sur. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.